Pag-usapan natin ito with TUCP spokesperson Sir Carlos Oñate. Sir Carlos, welcome back to the program. Magandang umaga po.
Magandang umaga din po, Sir Ramsey at Ma'am si Julia at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. Salamat po ulit.
Okay. Nabasa namin, sir, yung inyong manifesto against corruption at yung inyong mga kahilingan.
Mm.
Pero before anything else, gusto lang namin malaman, sir, kung pagsasama-samahin natin ang taxes ng mga manggagawa, all in all, gaano kalaki ang nako-contribute ng ating mga manggagawa sa taxes na nakukurap lang? Nakukulimbat lang? <laughs> Oo, sir.
Ang sakit. Ang sakit-sakit.
Para lang sa kaalaman ng mga tagapakinig natin.
Opo, no, napakalaki. No? Alam niyo po kasi may mga tinatawag tayong tax bracket.
Mm-hmm.
No, habang tumataas yung inyo pong sweldo, tumataas din po yung nakukuha po sa inyo, no, withholding tax. Lumalaki rin ho yung nananakaw mula po sa atin. Yung atin naman no, mga minimum wage earners, sila naman po ay automatically tax exempt. No? Banggitin ko rin ho na hindi lamang ho yun yung nakukuha ang basic pay. No? Even yung mga other pay nyo po, may buwis din yon kasi taxable income po. Lahat po yon. Kaya po kami ay napagdesisyonan namin, kaming mga manggagawa, no, nag-issue kami kagaya ng binanggit, joint statement kaming lahat ng manggagawa, no, condemning itong corruption. At biruin niyo po, nitong kahapon, linggo, kami naman po ay nagkasundo ng ating mga leader negosyante na bagamat kami po ay walang katapusang magtalo sa sweldo at sa endo, dito po sa usapin ng nakawan, kami po ay nagkakaisa at kami po ay nababahala dun po sa tila buwan-buwan na po na lumipas pero wala pa po tayong nakikitang nakukulong man lang o nakakasuhan.
Okay. So grabe na, sir, no, in terms of the corruption and with regards to this, siyempre nakausap natin yung mga employers natin. Gaano kalaki na ang kumbaga sobrang dami na bang nata-turn off din na investor sa atin based sa pakikipag-usap nyo sa kanila dahil dito sa corruption sa ating bansa, sir?
Yeah. Mhm.
Isa rin pong motibasyon yon kasi every time sinasabi po nila na tila na-allergic na yung mga investors kasi napakagulo naman dyan, napaka-kultura yung nakawan na nanggaganap kasi kung sila po ay magtatayo ng negosyo dito, baka pagtatayo lang ng opisina o poste, eh katakot-takot na kickback din ang kakuhanan po mula sa kanila. Eh kami po ay worried din dahil for every investment na pumapasok, yan po ay dapat trabaho para po sa ating mga manggagawa. No? Ang isa hong datos na pwede nating i-cite ay Department of Finance na estimates na nasa 200 bilyon yung nawala na mula dun sa ating ekonomiya dahil dito sa mga ghost flood control projects in a matter of years lang. At 200, no, almost 200,000 jobs na yung sana nagawa kung talagang may naitayo itong mga flood control projects, itong mga infrastructure projects, imbis na sila po ay ghost, no? Sila po ay nababahala dahil before, naunawaan natin yung mga pa 10%, 10%. Ngayon pala, yung 10%, yun na lang yung natitira dun sa proyekto. Ganun na yung nangyari ho eh. Before, portion lang siya. Ngayon, naubos na. No? So, anong nangyari ho doon? Wala na nga tayong infrastructure, no? Ay hindi lang substandard, ghost pa yung kinalabasan. Kaya ho talagang nakapag-issue na kami ng statement, no? Matapang na statement, bihira lang yun gawin din ng ating mga kasamahan sa employers groups, pero nandito na po tayo.
Even the private sector talagang umalma na rin, ano, sir?
Yes.
Dito sa issue ng korupsyon, ano? So, yes, Ma'am C.
At may binabanggit po kayo dito, sir, sa inyong sulat, no?
Manifesto.
Oo, sa inyong manifesto na hinihikayat po ninyo ang Pangulo na gumawa na ng aksyon at may binanggit po kayo dito na lima. Pwede ba nating ibahagi yan, sir, sa mga nakikinig po sa atin at gaano kahalaga itong mga hakbang na ito para kunin ang atensyon ng ating presidente?
Mhm.
Opo, no, pasadaan lang namin. Ito pong mga demands na ito ay hindi naman po talaga nag-originate lang, no, parang bula. Ito po ay kaisa din kami nung sambayanan, no.
Mhm.
Yung una-una sinasabi namin, yung dialogo dun sa mga business leaders at dun po sa ating mga manggagawa. Malinaw po sa amin na talagang sadlak na yung tiwala ng publiko sa pamahalaan. Ang unang step doon na i-restore yung trust, mag-usap po tayo, ano ba talaga ang real score dito sa corruption campaign? Kasi kami na babahala kasi mula noong binanggit niya sa SONA yung mahiya naman kayo, eh wala pa talaga tayong nakikitang konkretong aksyon eh.
Mhm.
Bukod dun sa mahiya naman kayo, no? Wala nga nahiya eh. <laughs> Kasi talagang mga kurakot tong mga ito eh, no? So yung pangalawang demand namin dun sa ICI.
Yes.
Kasi lagi natin nababanggit, no? Naging household name na siya. Pero yung letter I dun sa ICI, dapat ang ibig sabihin nun, independent. Hindi siya isolated. No, kami nabibigla eh. Nagpapatawag ng kung sino-sino doon. Hindi nyo man alam kung ano nangyayari doon sa loob.
Mhm.
Ni mga affidavit na sinubmit nila, hindi namin alam kung anong nagaganap. Kaya sabi namin, dapat i-live stream nila. Ngayon, lumabas sila ng statement, baka naman magkaroon ng trial by publicity. Sa tingin namin, sa ganito kalaking magnitude ng corruption at pera ng sambayanang Pilipino ito, tingin namin mas matimbang yung trial with sincerity and transparency rather than trial by publicity.
Mhm.
Kaya pinasocertify as urgent namin yung batas na magpapalakas dun sa ICI. Yung pangatlo, bawiin naman natin yung mga bumili ng sasakyan dahil maganda lang yung payong. Bawiin natin lahat ng kanilang mga ninakaw.
Pati yung kanilang mga accounts na pwede namang i-freeze ng Anti-Money Laundering Council. Alam naman natin kung sino sila lahat, napangalanan na, lista na, i-freeze natin lahat para maibawi at maigastos ng pamahalaan dun sa mga proyekto, no, social welfare, para sa taong bayan, ibalik natin sa kanila. Yung pang-apat na aming binabanggit, dahil alam natin, no, mga 200, mababa ang 200 cases na ma-file o makulong dyan, kailangan may special division sa Sandiganbayan.
Mhm.
Kundi ang ending natin dito, abutin tayo ng 10 taon, 20 taon para ma-convict, pero ang ending pa minsan na-acquit pa.
Actually.
Diba? Kaya yun ang gusto naming tugunan dito eh. Kailangan airtight ang kaso, may special division na yun ay agarang mareresolve yung kaso. At yung panghuli, dun sa budget process, hindi kami satisfied na nilalagay natin sa YouTube o sa Facebook yung congressional hearings o pati yung BICAM na pinangako nila. Kailangan mula pa sa pagprepara ng mismong budget, yung National Expenditure Program, yun yung first step eh. Dapat nakonsulta na yung mga sektor. Kung ito ay Department of Agriculture budget, dapat kinausap nila muna yung magsasaka bago ipinresent yung budget. Kung ito ay Department of Trade and Industry, dapat kinonsulta muna nila yung mga negosyante, yung mga samahan ng businesses, employers groups, bago nila ipresenta yung budget. Tingin namin po, itong limang panawagan na ito ay non-negotiable at kinakailangan hong tugunan bago ho maubos yung pasensya ng ating mga kababayan.
Okay, Sir Carlos, nakikita natin even the private sector, umaalma, lahat meron ng mga say regarding this. Nakikita ba natin with what's going on, itong mga nangyayaring pagsasama-sama ng iba-ibang mga sektor, ay talagang nakikita ba natin na may pag-asa ba tayo laban sa korupsyon?
Sa tingin ko, no, hindi ho ito masasagot ng oo o hindi eh. Kasi talaga ang dapat sagot natin dito, dapat matigil natin ito eh.
Mhm.
Dapat maharap natin itong mga magnanakaw na ito. Hindi lang sapat na sila ay magre-resign, tatakbo kung saan. Kailangan mapakita natin sa ating taong bayan na kung kayo ay nagnakaw sa kaban ng bayan, kayo ay hahatulan ng mismong ating mga kababayan. No? Meron ho tayong ombudsman, meron ho tayong Sandiganbayan, meron pa ho tayo ngayong ICI. Napakarami na ho nating instrumento na nasa atin para habulin ho yung mga magnanakaw. In fact, ang dami ng hearings bago pa nagkaroon ng ICI. Meron na sa House, meron na sa Senate. Pero ngayon, ni hold departure order, hindi tayo makakuha eh. Ni kaso, walang ma-file eh. So, sa tingin ho namin, gaano karami pa po ba yung kailangang nakawin bago natin hulihin yung magnanakaw? Hindi uubre. Lahat po nagsasabi itong pinakamalaking krimen sa kasaysayan ng ating bayan. Pero walang kriminal.
Hindi ho pwedeng ganun eh. Hindi ho pwedeng yung ghost flood control project, ghost din si contractor, ghost din si proponent, hindi ho ubra yon. Kaya kami po ay nananawagan, siguro naman ho, mas malakas ang boses ng manggagawa, lalo pag nagrarally, eh dinagdag pa ho namin yung boses ng business, siguro naman ho, makakarating na ho yan sa ating Malacanang, no, sa ating Pangulo, na siya yung unang nag-expose eh. Kaya napakataas ng aming tiwala. Kaya lang, sinasabi nga namin, sana hindi lang ito pakulo, hindi lang ito soundbite, pero talagang sincere ang ating Pangulo na wawakasan at pananagutin ho yung mga kurap.
Sir Carlos, kayo po ba ay may nakikita? Kasi ako po, meron marami po ako nakikita sa aking social media na mga manggagawa po na nananawagan ng tax break.
Social media. Sa feed, oo.
Ano po ang opinion at reaksyon niyo po dito? Posible po ba ito?
Especially ngayon na nalaman natin, napakalaki po na nawala sa kaban ng bayan.
Mm.
Opo, no, marami rin po kaming wini-welcome ho natin itong maraming mga pamamaraan para pataasin yung take-home pay. Yun naman ho yung ating, lalo sa gitna nitong corruption scandal. Gayunpaman no, nagpapaalala din po kami sa ating mga manggagawa, huwag tayo kagad madadala. Kasi marami ring nagpapapogi eh, na buburahin yung buwis. No? Ang rason ho talaga dito, kung yung buwis lamang ho natin ay nailagay sa tama, nagawa yung tulay, nagawa ho yung paaralan, nagawa ho yung ospital, yan ho ay babalik din sa atin. Gayunpaman, napaka-legitimate din ho yung reklamo dun sa tax rate na meron po tayo. So maganda rin ho sigurong pag-aralan, halimbawa yung 250,000 annual before na sinet ng train, baka pwede na nating i-adjust sa inflation yon para mapataas yung tax exempt. Siguro mga 350,000 na ang halaga nun ngayon. Gayun din, binabanggit ko rin, lalo yung ating mga kababayang 5 milyon na minimum wage earner, sila ho ay walang income tax eh. Kaya ang tanging hong pamamaraan para itaas yung take-home pay nila ay isang wage increase. No, yung 200 pesos, yung 100 pesos, na yan po sana ay tugunan din ng ating Pangulo, no?
Mhm.
Kasi hindi ho maintindihan ng manggagawa bakit ho yung 100, 200 pinagkakait sa amin, tapos yung trillion-trillion, billion-billion peso nakikita sa maleta, sa bilyaran, eh ninanakaw lang. So yan ho kasi ay lahat po ito nagpa-factor in, lalo ho doon sa mga gaganapin na malalawakang pagkilos, lalo ngayon papuntang November 30.
Okay. So Sir Carlos, ang dami pa sana namin itatanong dahil syempre, ang gandang usapin ito eh. Pero medyo kapos lang tayo sa oras.
Oo nga eh.
But anyway, Sir Carlos, naku eh, mag-part 2 pa tayo, sir. Ah.
Yes. Para sa November 30.
<laughs> Mag-part 2 pa tayo.
<laughs> Yung mga balak sa November 30.
<laughs> Pag-usapan pa natin ito ng husto. At maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Carlos, at ang TUCP. Mabuhay po kayo and thank you sa oras po.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Sana sa susunod natin pag-uusap eh, may nakasuhan man lang o nakulong na.
Sana. <laughs> Sana.
Sana po.
Sana, sir. Sana.
Sana po.
Mabuhay po kayo. Ingat po, sir.
Maraming salamat po.
Ayan po si Sir Carlos Oñate, ang spokesperson ng Trade Union Congress of the Philippines. So, yun ang pangarap naman natin.